Konnichiwa po! Hi. Wow, ang ganda! Papunta po tayo ngayon sa Infinity Farm, Baco, Oriental, Mindoro. Mapapansin nyo naman na talagang bukid at puro bundok ang inyong matatanaw. Meron pa tayong madadaan ng tulay na pwedeng-pwedeng pagpicturan. <laughs> Simula Calapan hanggang dito, halos mga isang oras din ang biyahe. Tapos akala mo, eto na, yun pala wala ka pa pala sa entrance, dito pa lang. Pagdating mo sa gate, makikita mo na agad yung mga rules and regulations nila. Tapos bibigyan ka nila ng makukulay na mga papel na ito. Di ko nga alam kung saan to gagamitin. <laughs> Start dito sa gate, medyo malayo pa yung mismong resort. May mga masasalubong ka pa sa daan ng mga bibi at pato. Pwede ka din magpicture at magpakain sa mga hayop. At meron din po sila dito nung dilaw na ahas. Eh, pas ako dyan kasi takot ako sa ahas. Kaya diretso na agad tayo sa resort nila at makikita nyo agad ang dambuhalang basket na ito na puno ng prutas. Ay dito pala ari gagamitin, palatandaan ng orange kung kids, yellow kapag senior at green naman sa mga adults 11 years old pataas. At may checking of attendance din sa harapan. <laughs> Ayan, di ba? Napakalinaw ng tubig. Grabe. Magugustuhan talaga to ng mga nature lovers na pupunta. So, eto na. Tara, mag-start na tayo ng tour. Ipapasyal ko kayo dito sa napakagandang lugar na ito. Una, pagpasensyahan nyo na po ang aking longganisa back at napahigpit ata ng tali.
<laughs> Tingnan nyo to, nakakatawa. <laughs> Nakasulat. Hindi lahat na nagbabakasyon mapera. Yung iba, gusto lang huminga. May hugot! <laughs> May hugot dito sa Infinity Farm!
Ang ganda.
<laughs> Ito, Farm Pare Fresh. Farm Pare Fresh po.
Good morning.
Farm Busog. Farm Piso. Farm, hindi ko alam.
Farm Silog.
Farm Silog.
Oo.
Farm Painit. Farm Merienda. Farm Pasosyal.
Ma, souvenir shop. Ma, yun.
Meron din po silang souvenir shop para sa mga gustong bumili ng souvenir, di ba? <laughs> At meron din po silang dikitan dito ng stickers para sa mga vloggers na bumibisita dito sa Infinity Farm. May nauna na nga nagdikit ng stickers ko. Dito din malapit ang mga restroom at shower room nila. Dahil ihing-ihi na nga ako, hanapin na muna natin ang toilet dahil mahaba-haba pa ang lalakarin sa pag-tour dito. Nakakatuwa, ang daming salamin sa paligid. Ready na mag-selfie-selfie. <laughs> Kaka-selfie ko, ayan, di ko makita ang toilet. Shower room pala ito. Wow, meron din pala silang palakер. Sa wakas, nakita ko na rin ang toilet. Palabas na eh.
Siyempre, yung toilet lang ay papakita ko, pati yung mga bawal itapon dito. In fairness, ang ganda ng sink nila, pababa yung style. At syempre, meron din silang mga paganito, nahuhulugan mo ng coins, hindi po siya libre. <laughs>
Gaganda pa sa babaeng naka-move on. Kuya, ang daming hugot ng Infinity ah.
<laughs>
Tingnan mo kulay green at pa.
Oo nga.
Oh. Ay, ayun! Ah, ang ganda dito.
Wow.
O di ba, mapapawaw ka na lang talaga. Meron po kaming kasamang guide at dinadala niya kami sa magagandang spot na makikita dito.
Ayun na naman ito dito, oh. Upuan na naman ito. Hindi mo pa nga binabato, tinatamaan mo. <laughs> Kayo.
Eto na ang mga hagdan, Stairway to Heaven ata, are. Grabe, di ko talaga akalain na ganito pala kaganda at kalawak ang lugar na ito. Kahit saan ka pumesto, pwedeng pwede kung saan ang pinakabet mo. Meron din sila naglalakihang mga bamboo dito, ala Japanese style. Maganda daw dito mag-picture-picture.
Teka natin. Meron pa dito sa
Ay hindi pa pala natatapos didi ang pag-akyat. Naku, may makikita ka pang dambuhalang padlock dito. Para daw to sa mga taong may pag-ibig ay sana all ka na lang. <laughs> O, alam mo na, pag single ka, bawal ka dito. <laughs> Char!
Nag-travel, nagmahal, umasa, nasaktan, nag-travel ulit.
Ay tara na mag-travel paakyat at maganda daw dun. Diyos ko po, mga ilang hakbang pa ba are?
Ah.
Oh, hanggang dito na lang. Grabe, ang ganda, ang ganda.
Oh, sama. Wala akong masabi, ganda.
Oo. Dito tayo mag-celebrate ng ano. <laughs> Pag bumalik ulit tayo.
Sabi nung guide namin, pwede daw ari inumin kasi wala naman daw lasang ihi. <laughs> Char! Kasi pinakatuktok na daw ito at wala nang naliligong ibang tao sa taas. Ay talaga laang, ay matikman nga.
Ito daw ah, ito ng bang. Masarap siya! Masarap!
At pati si Bunker ay napainom na rin. <laughs>
No, hindi siya ano.
Masarap, di ba?
Mm.
Ba't ganun? Walang ano?
Grabe, ang linaw. <laughs> Ang linaw, ang sarap. Ang sarap ng tubig niya. Naghilamos na si Bunker, oh.
Eco-friendly talaga dito kasi kahit basurahan nila gawa sa bato.
Ayan, grabe. Ang taas nitong pinuntahan namin. May guide kami sa likod. Ayan. Mataas. Mataas dito. Ang ganda, promise. Sa totoo lang, oh, kaliwaan. Oh, kaliwaan ang ano dito, falls. Ang ganda niya. Kasing ganda ko. Char. <laughs> Oh, di ba? Yung iba, paakyat pa sila. Ah, ang ganda kasi paa doon sa tuktok, sa pinakang tuktok. O, pababa tayo. <laughs>
Bawal po magdala ng food dito kaya kailangan nyong umorder sa kanila ng mga pagkain. Meron silang dalawang klase ng boodle fight, inihaw at saka prito, na may kasamang panghimagas din. Dadalhan din nila kayo ng mga plato, gloves at saka inumin na mga set sa binili nyo. Meron din silang mga tindahan at mga panindang prutas. Tulad na lang ng lansones na ito na bagong pitas pa sa farm nila.
Kahit tayo sa ano. Ang sarap, ang dami.
Sa mga gusto po pumunta dito sa Infinity Farm, kailangan nyo po muna magpa-reserve online. Hindi po sila basta-basta nagpapapasok lalo na kung di pa bayad, <laughs> char! Sana nag-enjoy po kayo sa masayang tour natin dito sa Infinity Farm Baco. Huwag nyo kalimutan magdala ng jacket ha at super lamig ng tubig. <laughs>